Tulala at puno pa rin ng takot ang 15 anyos na si Ana, hindi niya tunay na pangalan. Paulit-ulit kasi umano siyang minolestya ng sariling tiyuhin. Malaya raw itong nagagawa ng sospek dahil sa iisang bahay lang sila nakatira sa Aguilar, Pangasinan. Dahil sa takot, hindi na umuwi si Ana sa kanilang bahay at nagituloy na lang sa isa nilang kaanak.
Hinalikan po ko sa lips. Tapos sa mukha. Gusto ko pong ipakulong.
Ulila na sa magulang si Ana kaya nakatira siya sa kanyang tiyuhin at lola. Kwento ni Ana, noong nakaraang taon pa raw siya sinimulang molestyahin ng sospek. Sa kanyang guro lang daw siya nakapagsusumbong. Binantaan kasi ang bata na papatayin siya oras na magsumbong sa kanyang lola.
Kapag nalalasing yung tiyuhin niya, yun, ginagalaw. Tapos minsan daw sinusunog yung mga gamit niya.
Alam na ng lola ni Ana ang nangyari sa kanya. Desidido siyang magsampa ng kaso laban sa anak.
Kapag malalasing sobra talaga, kami takot na takot kami.
Nakatakdang magsampa ng kaso ang biktima sa susunod na linggo.